Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon na opinion ngayon ang post ng GMA News. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. on Saturday. Ngayon, di ba? Sabado ngayon. Saturday morning departs for Kuala Lumpur to attend the 47th ASEAN Summit and related summits is scheduled for October 26 to 28. Ano ba ang petsa ngayon? 25 ba ngayon? So bukas magsimula, but nagbiyahe na kanina. DFA spokesperson Angelica Escalona previously said Marcos is expected to advance the Philippines' interests during his meetings, which include 14 leaders level meetings as well as 3 signing ceremonies. So anong pipirmahan? Mga investment na naman kaya? So ito, basahin natin ang article ng GMA News. Bersamin, Angara, Estrella designated caretakers as Marcos leaves for ASEAN. Okay, 3 cabinet members were designated caretakers of Philippine government as on Saturday as President Marcos Jr. flies to Malaysia to attend the 47th ASEAN Summit and related summits. They are Executive Secretary Lucas Bersamin, Education Secretary Sonny Angara, and Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III. Okay. Ano pa? Marcos will depart from Villamor Air Base, Pasay City on Saturday morning. O, kanina, umalis na. Ano pa? The signing ceremonies include, ito na, declaration on the admission of Timor-Leste into ASEAN at its 11th member. Signing of the second protocol to amend the ASEAN Trade in Goods Agreement and the ASEAN-China Free Trade 3.0 Upgrade. Tungkol nga sa mga trade. Bilateral meetings with other leaders will also take place. So ano itong mga bilateral meetings?
Asked if this include China and Japan, Escalona said, "At the moment, these are still for confirmations, so the information will be shared in due course." When asked if the tension in the West Philippine Sea will be raised, Escalona said peace and security and maritime cooperation would surely be tackled, but she could not say yet what would be Marcos' pronouncement on the matter. The Department of Foreign Affairs said last April that ASEAN member states and China have agreed to complete the Code of Conduct by 2026 despite contentious issues that have delayed its creation. There are also 80 expected outcome documents to be signed during the summit. The chairmanship of ASEAN Summit and related summit for 2026 will be turned over to the Philippines towards the end of the meetings. Joining the President on this trip, ayan, sino naman kayang sasama? Baka ang dami na naman. Gastos natin ng mga biyahe-biyahe na ito. Tayo ang nag finance sa kanilang mga biyahe. Oh, Foreign Affairs Secretary Lazaro, Trade Secretary Cristina Aldeguer Roque, Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, and Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez. So, tanong, pang-ilang biyahe na ng Pangulo ito? Hindi ko na binibilang. <laughs> Noong first 2 years niya, halos every month, nagbiyahe siya, sobra pa. Kaya lang, wala na, hindi na ako nagbilang. Yung sinasabi palagi, basta magbiyahe siya sa abroad is para daw manghikayat ng mga mamumuhunan, foreign investors sa ating bansa, which is good naman. Kaya lang ang tanong, sa 3 taon niya na sa panunungkulan, pang ilang biyahe na ito, gaano na kadami na mga foreign companies ang nag-invest? Sulit ba yung gastos ng taong bayan para sa biyahe-biyahe nito?
Yeah, boy.
Walang ano, tahimik ang
Finally.
Bureau of Trade and Industry, wala lang. Kasi sa totoo lang, pagdating sa mga foreign direct investment, tayo ang kulelat dito sa ASEAN when it comes to yung original founding members. Ang mga nangunguna sa foreign direct investment, doon pinupuntahan ng mga negosyanteng dayuhan, Singapore, yan, Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam. Sila ang nangunguna, tayo kulelat palagi sa foreign direct investment. Bakit? Ang daming problema dito. O, una, graft and corruption. Sinong Mamumuhunan ang gusto sa ganyan, talamak ang graft and corruption. Balitang balita sa buong mundo. Ang <laughs> tatak bagong lipunan, ang pagkatalamak. Ay, bagong lipunan, bagong Pilipinas pa na. Talamak na korupsyon. Ikalawa, ang taas ng singil ng kuryente. Ano pa? Pangatlo, ang bagal ng internet. Ang dami. Red tape. Ang daming mga rason kung bakit hindi mag invest ang mga foreign direct investors sa Pilipinas, lalo na ngayon. Mismo ang Philippine Ambassador to the US nag-pronounce, inamin niya na mawawalan tayo ng billion dollars investment from the US kasi ang US State Department sa kanyang annual report talagang talamak pa rin ang korupsyon sa Pilipinas at yung mga pledges kunuhay na nakuha ng Pangulo nung ilang months ago, 2 or 3 months ago, nagbiyahe siya, wala na, hindi na matutuloy dahil pumutok na ang issue ng korupsyon sa ating bansa. So, magtiis na lang po tayo. We still have another 3 years. Na kapag tiis tayo ng 3 years, eh, no reason na hindi tayo magtiis ng remaining 3 years. By 2028, may pag-asa pa makakabalik ang isang Duterte sa poder sa Malacanang. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Niya ako ni Miko, ako siyang bisitahon nga nanom siya og kape. So mao na ni ang napalit namo nga seedling nga tag 25 pesos ang kada isa. So nananom na sad silang Miko. So tag 300 ni Miko ang nakatag sa mga.
300 ni. Nakadugang sa kong tanom mga kape.
Ah, so, na, So pila na dayon ang imo tanan?
Kuha 900.
900 na ang imo. So dako-dako na gyud ang tanom ni Miko. 900 na tanan. Mao na ni giliogon sa gitamnan ni Miko sa kape.
Preparation itong yuta para akong plaster sa iyang kamot. Presyo na to para preparation na tong iti og yuta.
So mao na ni giluogon sa bangag.
Sa Ginoo nga nagsuporta ng kape nga pohon makaharvest mi, mawas na mi sa among kalisod.
Oo.
Salamat kayong nagtanaw sa YouTube.
Nga 900 na ang imong tanom nga kape.
900 na akong kape, nakadugang 300 kapin.
So
Nakadugang sa 600, 900 akong kape natanom.
daghan-daghan na gyud.
Daghan-daghan na akong tanom gyud kape.
So naa na kay anak nga naga-eskwela na.
Naa na. Preschool akong anak.
Salamat kaayo.
Salamat.